Nagpahayag ng pagkadismaya si Land Transportation Office, L T O, Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the second nang hindi dumating sa nakatakdang pagdinig nitong Biyernes ikalabintatlo ng Hunyo, ang mga bus driver ng G V Florida Transport na may rutang Sampaloc Santa Ana, Cagayan at Baguio Apayao, matapos masangkot ang ilan sa viral drag race video online na kanyang ipinatawag. Sa halip, ipinadala ng G V Florida ang liaison officer nito upang isumite ang kanilang sagot sa show cause order ng L T O na may petsang ikasyam ng Hunyo. Ang kabiguang sumunod sa utos, ayon kay Mendoza, ay maaaring magresulta sa pagkaka-impound ng iba pang unit ng bus nito. Ani nito, "If Florida refuses to cooperate, we will be forced to impound their vehicles. The powers of L T O are quite broad, especially public safety is involved. One who disregard the direct order of the L T O is tantamount to the suspension of the entire fleet." Dahil dito, inatasan ni L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the second ang kinatawan ng kumpanya na agad isumite ang kompletong pagkakakilanlan ng mga hindi dumalong driver.